Ano ho ba nangyari, sir, dyan sa mga riot sa Barangay San Isidro? At ang uh, barangay uh, official si surrender not, ayaw not. Uh, balita ko rin, tinanong ko, nagpapadala ba ang pulis? Sabi, lagi po, paso pag alis po ng pulis, eh nandyan na naman na parang nagtatakbuhan lang. At saka pangalawa, sabi ko, wala ba kayong ginagawa? Eh, paano ho namin mahuli yan, sir? Eh, papakitaan kami ng mga birth certificate, national I D na minor de edad po sila. Ano hong gagawin namin? Kaya ang tatanungin namin, Major, what have you done so far, sir, para matulungan at uh, panatili ang kapayapaan dyan sa Barangay San Isidro, uh, Major Yuzon?
Yes, sir. Yes, sir.
Opo.
Sir, actually, sir, nangyari yan, sir, January eight, sir. Nakuha, sir, namin yung mga minor, sir.
Opo.
Nakuha, sir, namin, nadala namin, sir, sa barangay.
Mm-hmm.
Which, uh, pagdating, sir, sa barangay, nag-intervene, sir, ang D S W D natin, sir.
Okay.
At uh, ngayon, sir, uh, katatapos, sir, ng meeting ng mayor namin, sir, na napag-usapan nga namin to, sir, uh, pupuntahan sila ron, sir, at hihikayatin, sir, na i-enroll yung dalawang batang taga-Paombong, sir.
Mm. Mm. Mm.
Dalawa po kasi, sir, yung taga-Paombong dyan, sir, eh. Yung dalawang involved taga-Paombong, yung iba, sir, dayo lang po, sir, dito sa bayan namin, sir.
Mm. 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 Ano kayang maganda, sir? Kasi ito hindi lang naman dyan sa inyo, kundi paulit-ulit since uh, naipasa itong uh, juvenile justice uh, system, parang tinalian ng kamay ang mga otoridad natin.
Hmm.
Ah, uh, hindi po ba pwedeng dalhin sa presinto, ilagay mo na sa custody ninyo at papirmahin ang magulang na pag naulit ito, sila ang hahabulin ho ninyo? May mga ganun ho bang uh, mga instances o usapan na ginagawa ho ninyo pag uh, para makuha ng mga magulang ang kanilang anak ay uh, kailangan pumirma sila doon na sasagutin na nila ang pagdidisiplina, et cetera ng kanilang anak, Major Yuzon?
Yes, sir, yes, sir. Uh, pagka po pinakuha kaming minor, sir, dinadala kagad namin sa presinto at tinatawagan na, sir, namin ng D S W D para sa intervention, sir, nila.
Oho. Ayon.
At yung magulang naman po, sir, ay nangangako sa D S W D.
Hmm. Alright.
Ito ba yung mga out of school youth o itong mga involved na menor de edad?
Yes.
Mga ilang taon ho sila?
thirteen to fourteen, sir, yung makikita natin sa video, thirteen and fourteen years old, sir.
Mat- matagal ng problema niyo dyan, di ba, Major?
Uh, actually, sir, ito, sir, eh, nung uh, kuwan lang, sir, uh, January eight nangyari sa amin, sir, na-report sa amin. Na-respondihan, sir, namin at nakuha namin yung mga kabataang involved, sir. At
Mm.
Hmm.
na-turn over ko, sir, sa D S W D, sir.
Ah, okay. Ah, ano daw ang problema?
Hmm.
Bakit sila nagrarayot? Onse, parang grupo nila, onse.
Ah, parang kursunada lang, sir, eh.
Ha?
Kursunada.
Yes, sir, yes, sir.
Kursunada.
Ibang, ibang klase.
Kursu-kursunada lang, sir, nila, sir. At uh, ang grupo kasi, sir, nagiinom daw nung araw na yun, sir. Parang meron silang hindi napagkasunduan. Doon na, sir, sila nag-riot, sir.
Oho. Oh.
Hmm, wala to dapat ito.
Diyos ko po. Ito ba may mga magulang pa, Major Yuzon, o wala nang mga magulang? Ito wala nang pakialam magulang sa kanila?
Actually, sir, nung nakuha namin yung mga bata, sir, na nag-riot, nadala, sir, namin yung magulang.
No.
Hmm.
Nasama, sir, namin sa barangay, sir. Nangako naman, sir, yung mga magulang, sir, na sasaway nila yung anak nila, sir, na humiwalay na rin sa grupong onse.
Oh. Oh.
Ano ba yung onse na yan? Ano ba grupong yan?
Ito daw, sir, yung mga parang plat ng kabataan, sir.
Hindi ba pwedeng uh, hulihin ninyo at uh, dalhin sa presinto yung pinaka-presidente nila, kung ano man yung chairman nila niya, kung ano man tawag sa kanya, uh, Major Yuson?
Ay, sus. Hmm.
Yes, sir. Yes, sir. Ngayon, sir, uh, papatawag namin ng D S W D, sir. Pupuntahan ngayon namin, sir, sa mga bahay-bayan na, sir, para makausap ng uh, mabuti, sir, yung mga magulang. Uh, pupuntahan namin ngayon, sir, kasama ko yung D S W D.
Hmm. Ito ba'y recidivist na? May record na ba ito? Maya't maya? Involved ito sa iba't ibang krimen pa?
Actually, sir, ang negative, sir, itong dalawang minor na to, sir, as per record, sir, ng barangay, tsaka record, sir, namin, nung January eight lang, sir, nag-rumble.
Ah, sinaniban siguro ng demonyo.
Hmm.
Anyway, Major Yuson, salamat po for uh, for uh, picking up our call. Sige po, ay, uh, tulungan niyo na lang po yung barangay official ho dyan.
Yes, sir. Yes, sir. Mabuhay po kayo, sir.
Parang uh, surrender na ho sila at hindi na raw nila kaya. At mabuti naman, nandiyan kayo. Wag ho kayo ho. Wag ho kayo sumurrender, uh, Major, ha? Kasi pag sumurrender kayo, naku, napakalaking problema.
Yes, sir. Yes, sir.
Salamat po, Major. Mabuhay po kayo.
Yes.
Itong uh, nangyaring riot sa Paombong, itong mga bata na ito ay mga hindi ko hindi naman palaboy, kundi mga out of school youth. Ano kaya magandang gawin? Well, pero nag-intervene naman ng riot.
Hmm.
Kaya kami ho nagpapasalamat sa D S W D for intervening. Yun nga lang, sir, problema talaga natin ito ever since. Kahit nung nandyan pa ho ako eh, kung saan ilalagak ito mga pasaway ng mga kabataan, eh kulang ho ang facilities natin. Ah, ano kaya ho, ano ho, mayroon na ba mga plano ngayon na pwedeng paglagyan sa mga katulad po nito? Kasi parang paulit-ulit lang, recycle. Maski nung kayo po ay reporter din, journalist pa kayo, ganito din ho ang kwento. May mahuli, isusuli lang sa magulang, ulit na naman, uh, Asec Lopez, sir.
Well, tama po yan, Kong Erwin. Ano? That's why dito po sa atin sa D S W D ngayon, basta nais natin paigtingin yung Parent Effectiveness Service Program Act. Ano? Well, uh, isang pabi po muna natin na, uh, Kong Erwin, yung halimbawa kung sila ay sabihin na natin makasuhan na. But then dito po sa the, yung Parent Effective Services Act po natin, ini-empower po ng D S W D yung L G U through yung technical assistance po natin and resource augmentation na yung mga L G U natin, uh, i-engage yung mga magulang ng mga batang ito, ano, to capacitate them kung paano yung tamang uh, pagiging uh, magulang, pagpapalaki ng maayos ng mga anak, paggabay sa kanila.
Hmm.
And then dun, under sa four P's program natin, kahit non four P's members po, ano, may youth development session po tayo o seminar na ini-empower din po natin yung mga bata. Kasi kailangan po natin bumalik din na, uh, Kong Erwin, Sir Aljo, dun sa talagang sole responsibility ng mga magulang na palakihin yung kanilang mga anak, ano, at gawing kapaki-pakinabang at maayos na miyembro ng lipunan.
Hmm.
But then, yun nga po, kung hindi po natin mapiprevent, ano, na sila ay makasuhan, uh, mag, lumabag sa batas, dito na po papasok yung Juvenile uh, Welfare Act po natin, kung saan sila nga po ay ilalagak natin sa ating mga pasilidad, ano, at doon sila magkakaroon ng rehabilitation, mga proper
Hmm. Hmm. Kung kumusta yung mga facilities ninyo, ASEC?
Well, ta- akma naman ho at tama, but then uh, alam din po ni Kong Erwin yon, ano, na talagang kumbaga ay medyo kulang. Kaya po ini-engage natin yung L G U na matulungan tayo on this part, ano. At kaya nga po yung family, uh, yung Parent Effectiveness Service Program natin, ito po yung nakikita natin kasi alam natin may handicap tayo.
Hmm.
Ito yung mag-fill in ng gap. Ano po, kung hindi pa na, maiwasan natin na sila nga idalhin sa ating mga facility. But then yung mga facility naman natin ay ready. Yun nga lang po, mas iniigi natin ano, na maiwasan na madala sa ganitong mga rehabilitation facility yung ating mga kabataan.
Hmm. Okay, sige. Ah, dagdagan lang siguro mga facilities natin ng ganyan, ah, ASEC. At ah, ah, maraming salamat sa inyong panahon.
Salamat po, Asec uh, Romel.
Well,
Uh, good luck po sa inyo. At saka pakisabi pala kay Secretary, ha.
Mm.
Ah, sinusundan ko ho siya. Eh, he's uh, doing a wonderful job po. Ano po, yung lalo na yung mga feeding na yan, hunger, uh, ay mitigation.
Mm.
Ay, maganda ho yung uh, tinatakbo ho ng kanyang mga proyekto dyan at programa, uh, Asec.
Mm.
well, salamat po Kong Erwin. Well, lagi nga rin pong nababanggit ni Secretary Rex yung inyo pong nasimulan dito, pinagpapatuloy po niya.
Mm.
At syempre yung mga tulong po ng ating mga mambabatas at iba pa po mga stakeholders kung kaya uh, effective po natin na-implement po at napapag-usay yung mga programa ng D S W D.
Mm.
Salamat po, Kong Erwin.
Sige.